Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Good morning mga katikim! Magluluto ako ng relyenong bangus. Isang piraso lang nga guys. Saka gulay. Ayan, ito guys ay mga tira na namin gulay. Wala na kaming gulay. Yan na lang talaga. Ito yung aking gulay ngayon. Ito, umpisa na natin tanggalan ng laman itong bangus. Ayan. Tanggalan ko na guys at lulutuin natin to sa kawali. Yung balat nga pala guys ng bangus guys ay binabad ko siya sa soy sauce, salt and pepper, and calamansi. Ayan. Ito na nga guys, luto na tong bangus. Ayan, himayin din natin to.
Ayan guys, ito na yung bangus. Nahimay ko na din, tinanggal ko yung mga tinik. Wala na tong tinik guys. Tapos, ito yung aking ilalagay, yung carrots. Tapos, sibuyas, bawang, bell pepper. At syempre, lalagyan ko rin ng sardinas. Ayan. Ayan, ito na guys yung gulay na aking lulutuin. Cabbage, pechay, carrots, at saka Baguio beans. Ayan, ito guys ay mga tira-tirang gulay. Ayan, lulutuin ko na para hindi masira. Kasi ito guys, itong Baguio beans, so medyo ano na siya. Iba na ang kulay. Ayan. Ayan, igisa na natin guys itong ano, sibuyas, bawang, at saka bell pepper. Isunod na natin guys itong carrots. Ayan guys, okay na to. Huwag natin pakalutuin kasi lulutuin pa naman natin yung bangus. Ilagay na natin guys dito sa bangus. Lagyan natin guys ng oyster sauce. Konting magic sarap. Paminta. Saka ilagay natin itong sardinas. Haluin lang natin ito guys at durugin natin itong sardinas. Ayan, nahalo ko na guys. Lagyan naman natin ng itlog. Isa lang. Haluin ulit natin. Ayan guys, tapos na. Pwede nyo rin lang lagyan guys ng ano, onion leeks at saka ano, pasas. Mga raisins ba guys. Ayan. Ilagay na natin ito guys sa bangus. Ayan, gawin natin palaman. Ito guys, bangus ay, balat ng bangus ay binabad ko sa calamansi juice. Nilagyan ko siya ng salt and pepper at saka soy sauce.
Ipalaman na natin guys itong laman ng bangus dito sa balat ng bangus.
Lagay na natin guys. Ayan guys, nalagyan ko na siya. Ayan. Siksik na siksik. Ayan, hanggang ulo guys. Ayan, iprito na natin. Ayan guys, nilagay ko na. Sakto lang sa kawali. Buti na lang kasya. Ayan.
Lutuin ko na rin guys itong gulay. Nagisa na ako ng sibuyas at saka bawang. Isunod ko na rin to guys itong karne. Luto na rin to. At carrots, Baguio beans. Haluin na natin to. At pag medyo luto na, lagyan natin tong pechay. Ayan, haluin lang ulit natin to guys. And then, takpan natin at lagyan natin tong ano, repolyo. Ayan, lagyan ko na rin guys ng ano, ng oyster sauce at kaunting magic sarap. Yan, saka paminta. Yan, ang gusto ko kasi sa gulay guys ay yung medyo crunchy, yung medyo half cook guys.
Ayan guys, luto na tong bangus. Ayan, muntik pang masunog guys. Ayan, buti na lang. Okay pa siya. May bigla kasing dumating guys. Kaya ayan, nangyari. Hindi ko nahinaan yung apoy. Luto na rin to guys, tong gulay. Ayan guys, ito na yung bangus at saka gulay. Tapos ininit ko na rin yung tirang adobo namin kahapon. Ayan, ito na yung aming tanghalian. Thanks for watching. Ingat po kayo and God bless. Ano?
Kain tayo mga katikim. God bless and ingat.